Imold ko man niya na breeder. Gin- Ginold ko na ba kay maubos man siya kung imo lang i i-dispose amo na yung Black Australorp.
Amo gani. Pira man na siya ka ano ho ka bulan na.
Three months. Three months na po siya. Mga three months old. <laughs>
Hi.
Mga mga
Pira man ang baligya mo sa sugad sana.
ah, mahal na po yun. Nasa seven fifty na po isa sila, ma'am.
Sugad partner, dire.
Hindi, isa lang. Isa lang.
Nani nan pa vitamins mo?
Ano po na, ma'am? Ano, Vitamin Pro. Sa breeder na ako, nagagamit na ako in egg one thousand para sa mas maganda na pagtuloy-tuloy na pag-itlog.
<laughs>
Tapos ini, kasi ko,
Diri gad diri gad paitlogon, adubuhon.
oh, pwede. Kag ano ma'am, ang kung gusto mo na ano, kaya na siya, darag ko na siya, gina-upgrade man nila sa native.
Kadu ko. Hmm?
Ay, kuya. Na mga native baga, paupahan nila didi, pakugan, pakugudan sa ano, ang labas niya, darag ko na karne, pero native ang karne. Darag ko siya.
Ganda. Hmm.
Ang amo ng mga Black Australorp. Ang Black Australorp, amo mas makusog ni mangitlog ang iyahen kaysa sa Rhode Island. Kaya niya mag-itlog sini three hundred ba three fifty a year.
Igo pa no ako. Ano ito na ba ito white leghorn parang nadarag ko han.
Ah, white, ang white leghorn amo ng mga itlog na ginapalit naton o ginabakal naton dito sa tindahan.
Tag-ason. Oo, tapos ano, inan kaber.
Mm. Mm. Ano siya mga Black Australorp.
Kaya sa nakita ko ang oh, oh.
<laughs> Black Australorp. Ang mga rog sini ma'am, dili ni masyado ginapataba-taba gid ma'am kay ano nga ni nan tawag sini mga breeder ba? Ano mga itlog niya oh? Mga brown egg.
Ano man, kuha na high blood.
Po. Ay, mga organic chicken pala sa mga itlog niya.
Hello, hello.
Mga brown egg.
Ano ko ganda.
Wait lang ah.
Tapos nasugad la siya sa ni.
Hmm, amo na iya mga
So, bagan kaber man laki ito. Naalala mo ito mga ama sang kaber ni.
ano po ay. Ang iya ang lawas niya dapat sakto lang. Kay pag mataba siya, ay sorry, pag mataba siya masyado ma'am, pag mataba masyado ang ang rooster, ang tendency niya nalulumpo.
Huh?
Sige lang kuya, masulod na.
Hala, nagguruwa na.
Mga manod ma'am, sanay na sa ano.
Sige lang.